Konnichiwa minasan, genki desu ka? Summer na naman at kanya-kanya nang nagsisilabasan sa mga bahay-bahay ang mga tao upang magsisipag-outing. Siyempre, kabilang na kami doon. <laughs> Nasa pier na nga pala kami dyan ng San Andres at kakatapos lang naming magbayad ng aming reservation para sa cottage na narentahan. Inabot din kami ng mga one hour sa loob before kami makalabas sa sobrang haba ng pila. Well, anyways, hindi ko na ikikwento ang mga nangyari sa loob. Dahil sobrang excited na nga kami sumakay ng bangka papunta sa Alibijaban Island, isang sikat din pala to na beach resort ng San Andres, Quezon, kaya sobrang dinadagsa talagang liguan ng mga tourists and non-tourists. twenty to thirty minutes nga ay nandun ka na sa cottage na pagrerentahan mo. Hindi na nga pala kami dyan hinatid ng bangkero dun sa may buhanginan at dumiretso na agad kami dyan sa cottage. Sa sobrang excited nga ay napasabak na agad kami sa liguan. Medyo nasa kalagitnaan nga pala kami dyan kaya yung tubig dagat ay nagkukulay asul na kung mapapansin ninyo. At yung mga hindi pa marurunong lumangoy ay pinagsuot muna ng life jacket para sa kanilang kaligtasan. Hindi na nga pala ako dyan nag-life jacket kasi nga tinutrain ko yung katawan ko na lumutang sa tubig. Huy! Salbabida yarn! Testing lang. Sobrang in-enjoy nga namin yung moment na yan kahit na tatlong bangka na yung pumunta sa amin kasi nga daw naka-reserve na. Ala eh, nauna kami sa inyo, kayong gayaan. Aroy ah. Dapat pala binitbit na lang namin yung aming bahay kubo dito. Charot lang. May slide nga pala tong narentahan naming cottage. At meron ding butas sa gitna if ever na gusto mong maligo sa malilim at mag-enjoy, eh pwedeng pwede ka dito. Mga around lima or walong di pa siguro yung lalim na aming nililiguan kung hindi ako nagkakamali. Sinukat yun? Aba naman! So yun lang for today's video. I guess hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. See you on my next one. Jane!